May lisensya ka ba? Akin ang lisensya mo!
Ano yan? Ano yan? Tigil!
Ginigigil mo ako eh! May lisensya ka ba?
Uy, uy, uy!
Akin ang lisensya mo!
Uy! Kalma lang! Uy! Ano yan? Ano problema? Ang bilis ah. Ayaw minto. Bilis. Sir, magandang hapon po, sir. Security check lang po tayo, sir. Patingin na lang po ng lisensya natin. Sir, sa susunod po, sir, pagka may checkpoint po tayo, mag-slow down po tayo, no? Ang bilis po ng takbo natin, eh. No?
Yung pababa po kasi tsaka hindi
Ah, bayan lang po. Sige po. Ingat po, ingat po. Kaya, magandang hapon. Ah, security check lang po. Security check, security check lang po. Patingin na lang po ng I D nila. Ganyan. Ito, ah, mga anak ko po. Ah, po. Saan punta nila? Pabrok, so. Ah, okay po. Kuya, magandang hapon. Oo. Ay, magandang hapon, kuya. Sa susunod po, no, pag may ano tayo, pag may checkpoint po tayo, no, itabi na dito tayo sa gilid, magdandahan tayo, no. Uh, para baka kala namin sasagasaan mo kami, bigla kang kumabig ng pakanan, eh. No?
Hindi naman, dito sana ako dadaan.
Uh, dito, dito, pag uh, dito sa gigilid, pag may mga pulis tayo, gigilid po tayo, no. Slow down, no. Sige po, patingin na lang po tayo ng lisensya po. Uh, security check, check lang po tayo, no.
Ah, sige, sir.
Mm.
Hindi po <unintelligible>
Oo. Katulad niya kasi dapat sa gilid lang tayo para kung baka may dumaan na naman dito, mabilis, masagasaan tayo, no? Di ba?
Oh, tama yun, sir. Tama yun.
Gigilid tayo doon para kung may dumating na naman na sasakyan, baka hindi tayo makita, masagasaan tayo.
Ah, tama yun, sir.
Sige, no? Pilar Gente. Okay, okay, okay. Ingat po, no? Saan punta nyo?
Ah, sige, sir. Yan, sir, sa Brooks.
Ah, sa Brooks. Oh, sige. Hop. Magandang tanghali, kuya. Security check lang po. Patingin lang po ng lisensya natin. Pasensya na sa abala, no? Oo, para sa atin naman yung kaligtasan to, eh. Ay, sige. Ay, malabo yung mata ko po. <laughs> Kuya, magandang hapon! Ano laman yan? Ha? Walang laman? May lisensya tayo? Patingin na lang lisensya natin. Sir, patingin mo doon. Lisensya. Tingnan niyo na lang lisensya.
Saan biyahe natin? Kamusta? Di na, tabi na lang dyan. Okay na. Di, okay lang. Kanina ko nakita ko to kanina umaga eh. Dumaan dyan. Kamusta kuya? Oh, daming pinamili ah. Yan ang paninda mo?
Magandang tanghali.
Oo, oh, sige na.
<laughs> Uh,
<laughs> Mainit, sige. Sige na, ano ka na? Ito ka na.
nagkuhan din ako kanina sa Batarasan, nalimutan ko lang yung iba. Asin, asin po.
Yung. Ah, asin. Sige, sige na.
<laughs>
Sige na, baka na, tanghali na. Mainit. Ingat po kayo ah.
Sabi, sabi nila, sir, yan doon kay pare Kapisura, sabi niya, tay, pakisabi lang kay sir, ah, kung pwede magdaan lang kami dyan. Hindi ah, sabi ko, magrespeto kayo sa kanya.
Hmm.
Nandyan. Yan o, maraming mga kun.
Oh, sige. Ah.
<laughs> Salamat po, sir.
Sige. Okay, okay. Sige. Ingat, ingat. Eh, si tatay.
Magbigay.
Bigla kang lumiko, boss. Tapos tapos mo disgrasya, boss. Eh, bigla kang lumiko. Boss, may lisensya ka ba? Akin na lisensya mo!
Ano yan? Ano yan? Tigil!
Ginigigil mo ako eh! May lisensya ka ba?
Uy, uy, uy!
Akin na lisensya mo!
Hoy! Kalma lang! Hoy! Ano yan? Ano problema?
Tatay! Ay, sir, ito biglang lumikaw to, sir eh!
Kalma!
Kamunti ka madisgrasya, sir!
Pasensya na po, sir.
Nadisgrasya ka ba?
Wala, sir.
Kalma, kalma, kalma lang.
Hindi ka pala nadisgrasya.
Meron kami bigla, sir.
Kalma ka lang. Hindi, hindi ganun.
Sir, pasensya na po talaga, sir.
Hindi,
May lisensya ka? May...
Meron po, sir.
kanina ka pa eh. Binubusinahan kita eh, hindi ka nag-ano eh.
Hindi, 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 dapat ganun.
Hindi, hindi ko po napansin, sir, eh.
Hindi dapat, tigil, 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 tigil. Hindi ka dapat na gano'n. Hindi ka ganun dapat ano, nagagalit agad, no?
Pasensya, sir. Pasensya, sir. Yes, sir.
Eh, malay mo, ito, hindi mo.
Pasensya, sir.
Pasensya na nga sa'yo, eh. Ano bang nangyari?
Ano po, sir, ah,
Ah, ano nangyari?
Eh, sir, eh, kanina pa siya sa gitna, sir.
Hmm.
Binubusinaan ko, sir. Hindi na, hindi nagtatabi, sir. Eh, nag-overtake ako sa kanan kasi akala ko diretso lang. Eh, bigla kumanan, sir, eh. Eh, kamuti kami magkasagian, sir, eh. Ay, kung nadisgrasya mo ako, kaya mong bayaran yung trabaho ko? Yung buhay ko?
hindi ko naman po sinasadya, sir.
O, dito, relax lang, relax lang, relax lang, relax lang. Relax lang.
Sinasadya. Yan ang ano, sir.
Humingi lang po ako ng pasensya, sir.
Dapat kasi matuto kang gumamit ng kalsada, no? Pagka tatlong linya tayo dito, no?
Kalma lang.
Dapat doon ka lang sa ano, doon ka lang sa kanan kung mabagal ka, no? Sa kanan ka lang, no? Kasi karamihan na nadidisgrasya rito, nasa gitna yung ano, nasa gitna, tapos, tapos biglang pupunta sa kanan. No, yun ang mali ng mga mga taga rito sa atin. Ha?
Yes, sir.
Relax ka lang. Tapos ikaw naman, relax ka lang din, ha? Ha?
Pasensya, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Relax ka lang kasi malay mo eh kung ito pinatulan ka nito kahit maliit yan, patulan ka niyan, di ba?
Pasensya.
Alam mo, may, may kutsilyo siya, di ba?
Yes, sir.
O, di mo alam, eh, kahit malaki ka sa kanya, malay mo naman eh meron siyang mga gamit diyan, di ba?
Yes, sir. Eh, nag-alala lang ako, sir.
O, baka may gamit ka, may gamit ka?
Wala po, sir.
Wala. Patingin na ng lisensya niyo.
Yan. Lisensya niyo, labas niyo.
Oo.
Eh, ako, sir, may lisensya talaga ako, sir.
Tingnan mo lisensya niyo.
Ako, sir.
Ano yan?
Lisensya po.
Ano ba ibang laman ng bag mo? Saan ka ba galing?
Sa bayan po, sir.
Anong trabaho mo?
Professional to.
Oh, meron sir.
Sir, ako lang po naman, sir.
Okay na. Oh, oh, ito.
Yan. Sige. Sa susunod, no?
Yes, sir. Pasensya na lang, sir, na dala lang rin, sir, ako ng bugso ng damdamin ko, sir.
Tsaka, oh.
Kasi, siyempre, buhay nakasalala dyan, sir, pag nadisgrasya.
Oh, sige. Gan oh, ganito na lang dapat sa susunod, no? Pang pangaralan mo na lang. Pwede kang patabi mo siya. Brad, Brad, usap tayo, Brad. Hindi yung bigla-bigla mo na lang siyang sisigawan, no? Ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Kaya nagkakaroon tayo ng ano eh, road rage, no? Hindi tayo marunong magpasensya sa isa't isa, di ba?
Yes, sir.
Dapat matuto tayong magpasensya sa isa't isa. Tapos tayo naman, dapat alam natin yung ginagawa natin sa kalsada, ha?
Yes, sir.
Kung ano ka, kung meron kang iniisip, huwag kang mag, ano, mag motor, no? Huwag kang mag-drive, ha?
Yes, sir.
Ha? Sa susunod, ha?
Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
O, magpati kayong dalawa.
Kamay kayo.
Oh.
Pasensya na, pasensya na po, sir.
Pasensya na. Pasensya na. Sa sunod, mag-ingat.
Wala kayo napansin, sir.
Oh, sige, ha? O, baka naman sa pag-alis nyo rito, diyan kayo sa may dulo dyan
Sir.
Unahan mag...
mag-away, ha? Pati
Ay, hindi na,
Hindi po,
na, ha?
sir.
sir. Hindi po, sir.
Taga saan ba kayo?
Ako, sir, sa ano po, sir, Brooks, sir.
Ikaw.
Ako, sir, dyan lang, sir, sa Mali, sir.
Samalis. Taga Brooks pala kayo pareho. Sige, ha?
Yes, sir.
Okay, okay.
Oh, tabi-tabi na lang kayo, gilid lang kayo. Ah, may, may mabilis pa na truck.
Salamat, sir.
Okay. Tandaan lang ha.